Wasak ang harapan ng truck na ito sa kahabaan ng National Highway sa Barangay Gabor Sur sa bayan ng Santa Cruz, Ilocos Sur. Ito'y matapos masalpok ng kasalubong na closed van bandang alas 5:20 ng madaling araw, July 2. Pero dahil sa salpukan, nadamay din ang isang dumadaang motorsiklo.
Nagbanggaan sila, sir, nagpangabot sila sa highway. Tapos nawalan ng kontrol yung Oso truck na heading north direction, sir. Nahagip niya yung motor sa western shoulder ng National Highway.
Dahil dito, dead on arrival ang driver ng closed van na kinilalang si Michael De Los Saidawan, 53 anyos, at ang rider ng motorsiklo na si Rodolfo Hafalia, 57 anyos. Sugatan naman ang pahinante ng closed van at ang driver ng truck at dalawa nitong pahinante. Sa investigasyon ng PNP, umagaw ng linya ang closed van na papuntang hilagang direksyon sa linya ng truck na papuntang timog na direksyon na naging sanhi ng salpukan. Dahil sa banggaan, dumiretso sa gilid ng kalsada ang truck at nabangga nito ang dumadaang motorsiklo. Ayon sa PNP Santa Cruz, accident-prone area ang kalsada dahil sa mabibilis na takbo ng mga sasakyan. Nagpapagaling pa sa pagamutan ang mga sugatan. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.